Hello, magandang gabi. Night video tayo ngayon. Kapa kapapanood ko lang ng ano, Go ninety. Kasi lumabas ako kanina, nakalimutan ko. Eh, Valentine's bukas. Kaya nag ano, kaya pinaload ko ngayon. <laughs> Eto siya ngayon, nandito ako sa Tayuman. Ayan oh. <clears throat> Ang ganda ng ano, night video talaga, no? Kasi yung mga ilaw, oh, napakalinaw. Yung mga tunog ng mga sasakyan. Dito naman tayo sa, liliko ako dito sa may jeep. Perfecto. Diyan naman merong mga nagtitinda ng ihaw-ihaw. Ito, Jeep Perfecto po ito. Tagiliran po ng eskwelahan. Ayan. Baka mabangga ako. <laughs> Ito, mga nagtitinda po sa gabi.
Thank you all.
Nakabukas sila sa gabi, pero sa, sa araw, nakasarado po sila. Bali, bu- nagbubukas po sila sa gabi. Alas siyete po sila mag, nagbubukas. Kasi hindi mainit. Presko. Ayan. Tawid po tayo. Dito naman po sa kabila, mga ihaw-ihaw. Ayan. Oh. Pasok na tayo dito sa basketball court. Dito po. May nagbabasketball. Kaya dito tayo sa gilid, ano, dadaan. Baka masagi tayo. Ayan, oh. Exercise. Pag nagpapapawis po sila. Arqueros Street po ito. Ayan.
Bilis pag di sinasabi na nagka. Ano ba sabay ang tubig niya? Ito na eh. Ang tubig.
<clears throat> Ayun, nadighay ako kasi busog na. Pauwi na ako. Ayan, meron din nag-ihaw-ihaw dyan. Oh. Pauwi na ako. Kaya lang meron akong dadaanan pa. Maganda kasi ito eh. Valentine's Day bukas. Ayan. Ayan, ito po oh, yung sinasabi kong dadaan na. Kayong mga may mga sweetheart dyan, dito na kayo bumili. Ayan oh. Flower and chocolate. Ayan oh. <laughs> Ayan po, yun. Ang ganda ng pagkaka-arrange niya. Oh, yun. At saka dito naman, si Dalaga. Ayan.
Kung gusto niyong bigyan.
Kung gusto nyong bigyan, regaluhan nyo, okay lang. Ang ganda ng pagkakaayos nyo.
Ganda na.
Ayan. O, tingnan mo, no? Di ba? Ang liwanag, no? Oo.
Malalamove nyo na lang.
<laughs> Ayan, o.
Padala sa lalamove.
Oh. Pada, padala nyo sa Lalamove. Si Rachel po.
Grab food niyo.
<laughs>
Ah, vlogger po.
Ang ganda talaga, oh, ng pagkaka-arrange niya. Eksperto niya. Tingnan nyo, ayan, oh.
Ano na? Aray, nakabuhat.
Bili na kayo, bu ah, dito kayo bibili po kayo mga may mga sweetheart dyan, mga hindi lang mag-sweetheart.
seven six two, ayun po.
Yung may asawa, yung may mga asawa na regaluhan ng kanilang mga asawa, pwede din po.
Ano pangalan? Pilido.
Walang pinipili, matanda man o bata, dalaga, pwede yan.
Pia. Tatlo kasi yan eh, ano. Sagon, tsaka ito. Ito. seven sixty yan, tatlo. Ba't si Pia, be?
Ito, chocolate, oh, ito, sarap. Magkano naman ito yung pag...
Pia daw, gani. Sagon ba pilido niya? Hindi. Baka dito yan sa Tasya, oh. Sophia ba yan?
Sila may Sophia.
Sophia? Hindi mo nandito ka na, bababa.
Ay.
Sophia.
Flowers and chocolate. Ang sarap ng chocolate, no? Oh, di ba?
Pia!
<laughs>
Yeah!
Ayan.
Yeah!
Ito maganda, oh.
Pia. Ay na raw.
Kulay pink.
Ay, tayo lang daw ya.
Oh, ayan, oh.
Nanay.
Ayan.
Happy Valentine's po sa ating lahat. Lahat-lahat diyan. Yung may mga gustong wag sana wag kayong mag ano, maki, wag kayong makipag-break up kasi Valentine's Day pa bukas. Pagkatapos ng Valentine's Day, tsaka nyo i-break. <laughs>
Ganda.
Try another one. <laughs> Joke only, joke only po, joke only. See you my next video. Please subscribe, likes. Ito po si ano, Rachel Grand Peña po. Ay, tinakpan yung mukha. <laughs> Pero nakita nyo naman, a glance lang. See you my next video. Please, please subscribe and likes. Thank you. Ang ganda oh.